Okay. So, yung asawa mo naman nasaan?
Ah, nandiyan po. Sa bahay din.
Kayo pa din.
Siyempre, thirty, thirty years.
Yun. thirty years.
Yes.
Anong trabaho niya naman?
Ah, reliever lang po siya sa gwardiya. Yung pa, pag on-call lang po, saka lang po siya tatawagin. Kaya kapos po talaga.
Oh, so hindi rin
Oo, hindi regular eh.
Mm, hindi irregular po talaga yung pasok.
yung sweldo, utay-utay din. Di ba?
Utay-utay.
Correct.
Minsan wala.
Minsan, ah, wala pa po sa oras yung, yung time ng sahod na udot.
Mm-mm.
Ganun.
Manicure, pedicure ginagawa mo.
Opo, nga, no, simula po nung nagkaanak ako, yun na po ang inano ko. Sinubukan ko na po mag-manicure, pedicure.
Paano ka natuto dyan?
Ah, nung high school pa lang po ako, maalam na po ako. Kasi di ba meron po tayong ganun home economics.
Mm.
Sa babae.
So, may
Mm.
Dati kasi sa, nung, nung mga nineties, ang
experience na po talaga ako. nineties.
Yeah.
babae, so pag high school to, o kahit sa, sa elementary, pag yung, yung babae, ang, ang subject nila, home
Economics.
Opo.
economics, sa lalaki, shop.
Opo.
Kami shop.
Ah.
Agriculture. Ay, agriculture po sa lalaki.
Ha?
H, H po sa babae.
H E sa babae. O, ano?
<laughs>
Ano?
Shop?
Agriculture po.
Shop.
Oo.
Oo. Oo. Tapos pupunta kami ng mall.
Tapos?
Ano gagawin nyo?
Lifting naman.
<laughs> Bubuwak. Ba't di na tinuro?
Oh. Shop sa school, tapos lifting sa mall.
Ba't di na tinuturo?
Di ba pagkatapos sa eskwelahan, minsan nung pupunta ka ng, ng mall, nagkakating kayo.
Oo, oo, syempre, oo.
Yung, yung natutunan namin sa shop, gagawin namin sa mall.
Oo.
Lifting.
Lifting.
<laughs>
Walang huli?
<laughs> Masama yun.
Walang huli, oh.
Masama yun.
Walang huli.
Ha?
Walang huli.
Walang huli doon.
Bakit?
Hello? Sa gobyerno nga, bilyon-bilyon, walang nahuhuli sa shoplifting pa ba?
<laughs>
Kaya pag nag-shoplift ka, tapos nahuli ka, magreklamo ka, uy, ballpen lang to.
Nakukulong pa nga yun.
Ay, hindi. Ano mang uri ng pagnanakaw ay mali,
Oo, pero, pero wag, oh, wag yun.
Tama.
Mali, yes.
masama at labag sa batas. Okay.
Tama.
At dapat parusahan.
Yeah.
<laughs> Dapat. Charot.
Nag-ship ah.
<laughs> Nagsishift from entertainer to activista.
<laughs>
<laughs> Dapat. <laughs> Anyway, masaya kami na naririto ka.
O, salamat
Yes.
Pero hindi kami masaya sa mga ginagawa.
po. Ah, masigit po ako
Diba?
Doble kara.
masaya.
Siyempre, kailangan magbigay tayo ng pag-asa sa isa't isa.
Oo.
Opo.
Yes.
Diba? Kaya, kaya kailangan naka-live stream.
Yeah.
<laughs>
Diba? Okay. So, nasaan yung anak mo ngayon?
Siya po nagbabantay po.
Nagbaba so, nagbabantay. Alam mo kung nasaan ang mga anak mo?
Isa lang po.
Isa lang,
Isa lang anak niya.
Oh, so, alam mo kung nasaan siya ngayon?
oo.
Sa bahay po.
Nasa bahay. Eh, yung mga congressman, alam mo na.
Yun lang, hindi.
Hindi, diba?
<laughs>
Ah, so, papasok ngayon yung, yung anak mo.
Bipolar.
Anong plano niya? Pagkatapos, pag, anong plano niya? Papasok ba siya sa school ngayon o nasa bahay lang siya?
Police.
Sa bahay po, online ano lang po siya class ngayon.
Online.
Online class lang.
Wala siya ibang plano ngayon.
Wala po.
Eh kayo, anong plano niyo?
Oy!
<laughs>
Oh!
Huwag niyo antayin kami ang magplano sa inyo. <laughs> Bipolar yung bakla.
Bipolar.
<laughs> Shifting. <laughs> So hindi, tayo din na malaman, showtime pa ba to?
Ang hirap yan. Hirap.
O hearing na to?
Mahirap pagkausap mo si Ayon, ganyan ka.
Nagugulat na nga din siya. Minsan kasi sabihin niya, pwede ba mag-gym na lang ako? <laughs> Huwag mo na akong kausapin. Okay, anong pangalan ng anak mo? Batiin natin.
Hi, John Paul!
John Paul.
Para sa'yo to, nak!
Yun.
Nak, para sa ito.
Oh, yes! No. Magkano baon ni John Paul?
two hundred po.
two hundred.
Mm.
Yung bahay ninyo ay inyo?
Ah, hati-hati po kami magkakapatid.
Ah, sa Lego kayo nakatira.
<laughs> Ah, ibig po kasi dati po
<laughs>
Paano ba apartment?
yun, maliit lang.
Hati-hati kayo magka...
Tapos, ah, kumbaga, kanya-kanya pong paggawa.
Ilan nang ilang kayo mag
Maliit lang po yung lugar namin sa amin.
Ah, hinati.
Ilan kayo magkakapatid na naghati dun sa bahay?
So,
Isa, dalawa, tatlo. Lima po.
Lima.
ah, limang pamilya.
Eh kayo, ilan kayo naghati-hati dun sa
Opo.
Ahoy!
<laughs>
dun sa diniliver na basura, ilan na naghati-hati?
Nandun pa rin! <laughs> Bipolar eh.
Uh,
<laughs> Bipolar.
At Are Olive, yung ta- ah, anak niyo magpupulis.
hmm. Opo.
Huhulihin niya ba kayo pag may na-murder kayo, Coco?
<laughs> Ay, hindi po siguro.
<laughs>
Kailan pagka-graduate yung anak mo? Isang taon na lang?
Next year po siguro po.
Pagka may, wala, wala namang board exams yan, ano?
Meron po.
Ah, may board exam.
Meron din, meron din.
Meron po.
Oh.
Tapos, bago siya tuluyang maging pulis, ilang taon pa ba, pagkatapos niya graduate?
Training.
Siguro po pag after po, pahinga daw po siya muna ng isang taon, tapos magba-board exam. Pag after po ng board exam, training po.
Training na.
Training. So, mga ilang taon pa?
Yung training na.
Marami pa pong,
Mga limang, mga tatlo
Marami pang gagawin.
hindi naman, mga two years po, two years lang po siguro.
hanggang limang taon pa bago siya tuloy. Oh.
Mm.
Basta uma, ano na lang po, ah, uma, pumasa po siya sa board exam, nasa kanya na po yung decision kung training po
Oh.
Tutuloy niya.
kagad siya o ano
Oo.
Ayun.
po.
Baka naman nakapag-board exam at naging pulis na yung anak niya, wala pa kayo nahuhuli, ha? Pakibilisan niyo. <laughs> Kailangan ba yung anak niya pa yung humuli? <laughs> Oo. So, oo.
Antay makagraduate.